Yun, magandang hapon po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayo nagbabalik. This is reytv from Green Country Game Farm, Batangas po mga bossing. So for today's video mga bossing, papakita ko po sa inyo yung mga samples ng ating mga cockerels na mga white, yung ating Escolin white. Yun po yung ating tatalakayin ngayon mga bossing kasi maraming nagre-request sa atin na gustong makita yung ating mga Escolin white. So dito na tayo mag-update mga bossing, mga idol dahil hindi ko po kayo maisa-isa sa aking messenger. So dito po tayo mag-update mga bossing, mga idol para makita nyo po. So ito na po yung ating mga Escolin white mga bossing, mga idol. So yun po mga bossing, yung ating straight comb na Escolin white. So kaya lumabas yung kanyang medyo ano, sinibalang kung tawagin mga bossing. Dahil po ito ay nakakross sa ating sweater Boston sa ating pure na Escolin white. So ang ginamit natin dito mga boss idol ay yung ating ganador ay sweater Boston. Yung ating inahin naman po mga bossing ay isang pure na Escolin white mga boss idol. So ito pa, ito naman straight comb. So ito naman po mga bossing ang ating origin na Escolin white. So yan po siya mga bossing. Isang picom po mga boss idol. Straight comb. Isang straight comb. Ayan po, tingnan niyo po mga bossing kung gaano kagwapo yun. Ayan po mga boss idol, ay subok na po namin yan. Mapastag o mapakakman mga boss idol. So ito, may ginamit tayo nito. Yung kanilang uncle ay ilalaban po natin sa April 26. 8 cock po yan mga bossing, one day. So yun po yung uncle niya. Ilalaban natin. So makikita nyo po yan mga bossing. At isi-show natin yan sa ating story doon sa Facebook. Kasi hindi na po tayo pwedeng mag-upload ng mga video doon sa mga laban doon sa ating Facebook account dahil naban po tayo. So medyo hindi natin magamit yung ating Facebook. So marami po tayong hindi alam doon sa patakaran ni Meta. So yan po yung mga bossing, yung ating Escolin white. At saka ito pa po mga boss idol. So ito mga bossing ay 6 months old yung ating mga Puti po mga bossing. So ito naman po mga bossing, sinibalang din po. Ayan. Tingnan niyo po mga boss idol kung gaano kagwapo yan. So kapatid po nung straight comb yun yung isa po mga bossing. Ito naman po ay picom. So, medyo malaki-laki lang ang kanyang palong, pero picom po ito mga boss idol. So tingnan niyo po kung gaano kagwapo yan. Dahil lumabas na po na siya na simibalang, ayan ang kanyang pong tandang na ginamit po dito ay ano po ay sweater Boston, at saka yung ating ginamit na inahin ay isang pure na Escolin white. So ito po mga bossing, yung ating straight comb. Ito naman po yung ating straight comb mga boss idol. So yun po yung ating straight comb na Escolin white. So tingnan niyo po mga boss idol. Napakagwapo po yan mga bossing. So marami pa tayong paparating na mga cockerels. So papatapusin lang po natin yung ating expo ngayon doon sa Vigan. Vigan, Cagayan de Oro. So meron tayo doon na pinadala na kanina hindi na natin nabidyoan dahil hindi na natin kaya kung magbi-video pa tayo. Yung pinadala po natin doon mga boss idol sa Cagayan ay 100 heads. So yung mga broodstock natin ay pinadala doon ay 20 heads lang po mga bossing. So the rest po ay mga crosses na mga pulit. So yung dinala natin doon ay mga pang breeding materials po mga bossing mga idol. So yun naman po mga bossing, makikita nyo dyan, yan po yung ating sweater Boston. Ayan po siya mga idol, yung ating sweater Boston. Yung ginamit natin dyan, ang tandang ay sweater. Saka yung ginamit natin dyan na inahin ay pure Boston Roundhead po mga boss idol. Napakagwapo po niyan mga bossing. So dito naman tayo sa Bulik Gold. So ito po yung ating Bulik Gold mga boss idol. Meron tayo nito na selection doon naman sa ating pa-ending. Next week ilalaban natin, isasalang natin yun mga idol doon sa ating parapol, sa ating pa-ending. Bago tayo isasalang doon sa ating pa-ending, ay bibidyohan na rin po natin dito mga boss idol para makita nyo po yung ating mga parapol kung gaano ka-quality yung ating naisasalang mga idol.
So yun po yung ating Bullet Gold. So ito naman po yung Bullet Gold mga boss idol, kung matatandaan nyo, ito po yung pinapagalaw namin doon sa kabila, sa training camp. Ito po yung mga kapatid nila mga bossing. So repeat meeting po ito. Yung Bullet Gold namin po mga bossing ay subok na rin po namin mapastag. So last year ay yung first batch nito mga bossing, yung mga natira ng mga buyers na hindi nabili, so inuwi namin ng Roxas. At ngayon po iti-testing naman natin ito sa parating na yung schedule noon mga boss idol ay May naman po. So yun po yung ating Bullet Gold. So itong kagandahan po dito sa mga Bullet Gold mga bossing, yung pinaka nagugustuhan ko talaga sa kanila, yung kanilang fighting style ay yung malalakas sa taas at saka malakas sila kung pumalo. At saka yung isa sa mga nagustuhan ko na fighting style dito ay yung kanyang cutting ability po mga boss idol. Yun po yung nagustuhan ko dito sa mga Bullet Gold na ito mga boss. Saka yung timing nila, ang gaganda ng mga timing nila mga boss idol. So balik tayo dito sa ating mga puti. So ito naman po mga bossing, ay yan po yung crosses na yan mga bossing. Ay ito naman yung ginamit naman dito natin is Boston. Boston White po ito mga bossing. Boston Roundhead yung ating ginamit dito na ganador is Boston Roundhead. Yun naman po ang ating inahin na ginamit ay isang pure Escolin White po mga boss idol. So yun po yung itsura ng ating 50-50. Dami pa nito mga boss idol. So ito sila mga bossing. So kagandahan dito mga boss idol, ang nagustuhan ko naman dito sa mga straight comb ay ito ay malalakas sa taas. O kung sumahin natin sa madaling salita, ay maganda sila kung maglaro sa taas nito mga bossing. At saka meron ding multiple kung pumalo. Ito yung ating mga Escolin White. So kumukuha nito mga bossing kay Davao at saka si Sir Bon Bagsik. So shout out sir sa iyo Sir Bon Bagsik. So next week andito siya. Pipili siya ng mga stags natin dito mga boss idol. So lahat ito pupunuin natin ito. So ang cording area ko dito mga bossing is 540.
Yung ating cording area. So makikita nyo dyan, yun naman po yung aking bahay dyan sa dulo ng farm. So medyo may kalayuan din. At saka ito naman po yung ating gradas kung saan nilalagay po namin yung mga napili ng mga buyers. Diyan namin nilalagay mga bossing para i-finalize nila. So pag maramihan, diyan na lang namin nilalagay. At dito na sila sa cording, dito na lang na nag-i-spar, hanapan ng kalaban. So dito na kadalasan dito kami nagpa-finalize mga bossing mga idol. So dahil kung pag maramihan na po mga bossing, ay kukunin lahat namin dito yung mga manok na magustuhan nila at doon kami magpa-finalize sa gradas na yun, ay sobrang hassle naman po mga bossing. Pero depende po sa mga buyers kung magugustuhan nila yung ganyang sinasabi namin sa kanila. Pero kung hindi naman nila magustuhan at gusto nila doon na mag-finalize doon sa gradas, ay siyempre naman po mga bossing sila yung sinusunod natin. So yun po mga bossing. So ito naman po mga bossing ay isang straight comb ulit, yung ating Escolin White. So yun po mga boss idol. Ang gwapo ng ating mga Escolin White. Ito yung ating mga Escolin White ay ginagawan din po ito namin ng mga family mga boss idol. At saka yung kung magpa-pure kami ay ginagawan po namin sila ng family para hindi po tayo mag-inbreed. So kung magpa-pure kami mga bossing, yung proseso namin dyan ay doon kami kumukuha sa mga auntie. Sa mga auntie nila, ibabangga sila sa auntie nila o sa mga uncle nila mga bossing mga idol. So yun po yung ginagawa namin. So ito naman po mga bossing, magkapatid po sila nito. Ang tatay nito ay Sweater Boston at saka yung ginamit natin dito ay napulit ay pure na Escolin White mga boss idol. So yun po sila mga bossing, ang dami pa dito. So yun lamang po mga bossing mga idol ang samples na maipapakita ko po sa inyo. Dahil kung isa-isahin po natin lahat ito mga bossing mga idol ay hindi po tayo matatapos. At ang dami pa dito yung mga magaganda natin mga white. So doon sa Cagayan de Oro, hindi na po tayo nagpadala ng mga pang-broodstag ng mga white doon. At saka nga pala mga bossing, isisingit natin. Sa mga off color mga bossing, like mga bulik, Escolin White, at saka yung mga bulik map natin mga bossing, ay magkakaroon po tayo nun sa breeding ng late born. So sa madaling salita, sa late born na po tayo makakukuha nito mga bossing ng mga pure natin na mga white at saka mga bulik. So sa ngayon, yung binuo namin ay mga crosses. Dahil nga po mga bossing ay stag season, so yung kalimitan natin na pang breeding ay local at late born. So kalimitan yung mga buyers natin ay din kumukuha sa mga pure. Dahil nga sa matagal-tagal nila magagamit, mahabol nila dun sa tinatawag natin na early bird. So yun po mga bossing mga idol. So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing mga idol, at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing mga idol. Daghang salamat kaninyong tanan mga bossing.